Oh my God. Lakas na ng hangin. May bagyo na, malakas ang hangin. Boy Boy, may four cubes yan. Boy Boy. Lakas na ng hangin, guys. Pero ang ganda ng langit, oh. Che! Che! Lakas na ng hangin, guys, oh. Nag-ano ka, Day?
Ito, kaya
Sa akin na. Masakit na likod ko kaya gipahawak. Ay, parang may laman pa. Wala na. Yan na lang, guys. Sa iba mo na.
Wag mo yun, di ba? No.
Bagyo na, bagyo. Sino sinundo ng ambulansya, Ring?
Si Lynette daw.
Ha?
Si Lynette, inatake siguro ng ano niya, depression.
Di ba mama mo yun?
Linit kay Maring Lorena?
Hindi, Lynette na doon sa
Ah, kay Bando. Sumpong-sumpong naman yan.
Hindi mo daw, wala kang siyang <laughs> matulog.
Wala siyang matutulog.
Wala siya ng pagtulog, baka siya masisisi.
Sabihin mo, ipagpatong mo. Ha?
Hello guys, ang dami mga bata kahit may bagyo. Malakas ang hangin, guys. Ang dami mga bata. Kahit malakas hangin, marami mga bata. Nasaan na yung mga bata? Sa labas. Hi, guys!
Mga nagba-vlog. Choco yun. Wala eh. Choco nga yun nakuha ko.
Alas na lang siya.
Alas na lang ako.
Kwatro lang.
Choco kasi dalawa.
Wala di, panapon ko pa rin.
Yan. Ako.
Nako! Mamaya ka na mag-ipit.
Mahangin na, oh. Lakas ng hangin.